Dito ako ngayon sa likod, pang break ko ngayon. So ito yung ano guys, helmet. At yan. So ang sahod ko dito ngayon guys at nasa Hello guys! Welcome to my channel, ka Chico! Dito ko ngayon guys ha, sa labas at break time ko ngayon. Kaya ito ako ngayon sa labas. Ayan guys! Work reveal tayo guys. Dito tayo yan sa aking trabaho. Ito sa Sopina Foods. Ito sa isang planta ng mga manok. Dito guys, kinakatay yung mga manok. So, 8 hours work. Yan guys. So ngayon guys, sahod reveal tayo ngayon at sabihin ko sa inyo guys kung magkano sahod dito per hour sa aking natrabahuan. Dito guys ako naka-assign sa live receiving kung saan dito kinakatay ang mga manok. At ang umpisa ko guys is 5:30 in the morning. So umpisa ko ng 5:30. So tatapos ko yan alas 2 ng hapon. Tapos ko 8 hours yun. Tapos yan. Okay naman ang trabaho dito guys. Walang problema. At napakaganda. Maganda yung trabaho dito. Dito ako guys sa Saskatchewan, Canada. Dito kami sa Wynyard, Saskatchewan, Canada. <laughs> Town dito. Ito saan guys ako nagtatrabaho dito. So, and first guys dito, starting dito guys ngayon, at nasa ano na ngayon, nasa $17 ang starting. Pero ako dito, sobrang ano ko na dito, mga almost 8 years na ako dito nagtatrabaho sa plantang ito. At makikita nyo ito guys. So guys, yung nakikita mo mga truck na yan, yun ang nilalagyan ng mga manok. So doon sila kukuha sa barn. Marami kasi mga barn dito. Yan ang ginagamit mga trailer guys. Malaki po yan. So kinakatay dito guys every day. Average 50,000 heads na manok. Sobrang dami guys. So, yan ang building guys. Dito ako ngayon sa likod. Pang break ko ngayon. So ito yung ano guys, helmet. At yan. So ang sahod ko dito ngayon guys at nasa $22 per hour. More than 22. $22. <laughs> Yan. <laughs> Yan. Oh. So, yan guys, daming overtime dito. Gusto niyo magtrabaho dito guys, punta kayo dito. Magtrabaho kayo sa Sopina Foods. Sopina Foods, yan. Planta ng manok. Dito ako sa planta ng manok ngayon. Yan. Saka ano <laughs> yun guys.
Break ko ngayon. So, ayan guys. Not bad ang trabaho dito guys, not bad. Sabihin ko sa inyo, not bad. Magandang trabaho. So, ayan guys, thank you so much guys sa iyong panonood sa aking YouTube video. At I really appreciate that. Thank you so much. And please subscribe guys sa aking channel. Until next video guys. Ay, maraming salamat guys. Thank you sa inyo lahat. Bye.